Hello, what's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Kayo po ba ha mga meme mahilig din pong magpataya-taya sa mga loto, sa mga STL, mga EC2, mga loteng o weteng? May weteng pa ba ngayon? Eh kayo po ba ha mga meme eh nananalo ba naman? Nako, baka kayo po ha mga meme palagi naman pong olats. Eh tigil-tigilan nyo na po yan ha mga meme kasi baka kayo po hindi naman po marunong tumaya kaya kayo po laging talo. Pwes, kung ganyan pong mga sitwasyon nyo po ha mga meme, ngayon po'y mayroon tayong i-share sa inyong mga sikreto ha mga memeng pamamaraan para kayo po ha mga meme eh makapanalo naman. Para kayo po ha mga meme maka-estive ng mga sinasabing mga mailap na mga panalong yan. Oh, talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha mga meme, kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano man po itong mga sekretong ito na dapat po gawin po ninyo bago kayo tumaya ha mga meme, para po kayo po ha mga meme manalo naman, eh panoorin niyo po ang video kong ito. Oh, siya, go mga meme. Bakit may Nova? Ah? <laughs> Kakain nga pala kasi ko. <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, ang topic naman ngayon natin ay tungkol sa pagtaya-taya po sa mga sugal na mga tinatayaang numero. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, kung kayo po mahilig magpataya-taya dyan sa mga loto, STL, yan, loteng o weteng. Meron pa bang weteng ngayon? Parang di ba bawal ata yung weteng? Parang STL ata yung counterpart niyan kasi ngayon eh mga meme. Yung parang sa gobyerno, parang legal na yan kasi ha mga meme, yung ano, loteng, STL yun ha mga meme. Kain kayo? <laughs> Kasi ano ba oras na? Alas 4 na kasi ha mga meme, tsaka nagugutom na. Ito, kakain muna ako. Habang tayo po ha mga meme, ito, mag-share tayo ng ilang mga pamamaraan, sikreto po ha mga meme, pwede nyo pong gawin. Para kayo po ha mga meme, maka-imbibe naman ng sinasabi mga kaswertehan na yan sa pagtaya-taya. Ha? Kayo po ba ha mga meme, kailan kayo huling nanalo? Nako. <laughs> Ako po ha mga meme, ito. Nako. Ito na naman, sayang nga ha mga meme kasi kanina po ha mga meme, ang lumabas po ay 1.18. At alam niyo po ba ha mga meme kung ano taya ko? Ito, nako, sayang eh. Oh. <laughs> 1.17. Nako po. Eh, sayang ko isang butas na lang ha mga meme. Pero, ito naman ha mga meme, tayo naman po ngayon ay naka-steve naman po ngayon ng konti lang ha mga meme. Dito naman po sa Eto. Charan, nakaisip na naman tayo ha mga meme kasi tayo tumaya ng 15-5. O, yan po ang labas kasi ha mga meme, alas 11. Yung second ball po ha mga meme. O, yan. O, di ba? Kaya tayo ay, eto na naman. O, winner na naman tayo. <laughs> At yun na nga po ha mga meme. Yan nga po ang i-share ko sa inyong pamamaraan para kayo po ha mga meme, maka-imbibe naman ng mga sinasabing mga positivity na yan sa pagtaya-taya nga po ha mga meme sa mga sugal na mayroong mga numero na tinatayaan. Yan, katulad nga po niyan ha mga meme, mga loto, STL, yan, loteng o weteng. Pero ito po ha mga meme, hindi advisable do sa mga laro po o yung mga sugal po na may mga hayop na pinaglalaban-laban. Ano yun? Yung mga sabong ha mga meme, mga karera ng kabayo. Yan, meron pa bang ganun? O yung mga casino ha mga meme, mga cards. Basta dapat po ha mga meme, ang tatayaan nyo lang po, yung pong mga laro po na may mga numero na tinatayaan. Halimbawa, yung mga bingo. Yan, kayo ba mga meme nagbibingo? Ako nung araw ha mga meme, ako'y adik na adik niya sa pagbibingo. Dumadayo pa ako doon sa ano, doon sa may Alabang, doon sa may Giniba na ngayon, doon sa may sementeryo, anong ang tawag doon? Yung Manuela yun, kay Bilyar. Anong tawag doon? Metro Gate ba yun? Ah, hindi. Basta yung <laughs> hindi ko maalala. Kasi meron po ako dati dong shop. May boutique po kasi ako doon. Doon po sa may mall na yon, doon sa may Manuela. Eh, syempre, pagka yung wala akong ginagawa, ako'y mahilig talaga magpasugal-sugal. Nagbibingo ako. Aba, ako'y nakatama na doon ha mga meme. Nakatama po ako doon ng 20,000 doon sa punuan. Talaga ba? Opo ha mga meme. Pero matagal na yun. Tapos yun na nga, ako po ha mga meme, hindi naman po talaga mahilig magpataya tayo sa mga ganyan, mga loto-loto, ganyan, mga weteng-weteng. Kasi dito po sa amin, marami talagang nangungubra. Pero ako ha mga meme, hindi nila mapataya talaga. Pero kapag ako po ha mga meme, may mga anunsyo po ng numero na yun na nga, na talagang feel na feel ko na lalabas yan po ha mga meme. Ginagawa ko po ng ritual ha mga meme. Alam niyo po ba kung anong ginagawa ko? Ganito. Tuturo ko sa inyo. Teka. <laughs> Naku, ang sarap ng Nova. Namiss ko yung Nova eh. Sarap. Barbecue. Ha? <laughs> So, ganito po ang gagawin niyo po ha mga meme. Nako. Don't talk while your mouth is full. <laughs> Kayo po ha mga meme eh ganito. Maghanda po kayo nito ha mga meme kapag kayo po ay may mga kursunadang mga numero. Pero dapat po ha mga meme, kung kayo po ay mahilig talaga sa mga ganyan mga pataya tayo sa mga ganyan mga weteng-weteng, mga STL, mga loteng ganyan. Dapat po ha mga meme, eh marunong din po kayo magsumasumada. Nagsusumada ba kayo ha mga meme? Tuturo ko kayo ha mga meme ng tamang pagsusumada sa susunod natin na video. Kasi parang <clears throat> ano yan eh, medyo complicated kasi yan. Gabi, pahinga tubig.
O baka water, dali, please. <laughs> Tuturuan ko po kayo ha mga meme kung paano po ang magsusumada-sumada po ng numero ha mga meme. Pero ngayon po, ay bibigyan ko lang po kayo ng konting tip naman po na dapat nyo gawin po ha mga meme bago kayo tumaya, bago kayo pumunta sa mga tayaan ng mga loto, ya, mga STL. O bago kayo tumaya sa mga kobrador. Ganito po. Halimbawa kayo po ha mga meme, may mga numero. Katulad ko po ha mga meme, ang kursunada ko pong numero ngayon ha mga meme. Pangit naman ng baso. Ano ba to? Parang baso na may sakit. <laughs> Ano ba tong basong to? Baso ng ano to ah? <laughs> Baso ng may sakit. <laughs> Ay, nakasarap ng tubig. Ako kayo mag-inom ng tubig ngayon ha mga meme, ang init, baka kayo ma-heat stroke. Halimbawa ha mga meme, kayo katulad ko, ito. Meron akong anunsyo ngayon ha mga meme ng numero. Ito po yung anunsyo ko ngayon ng numero. Ayan, ang 522. Yan. Tapos ito pa po yung isa ha mga meme. Yung 12. Yan ha mga meme. Ganito po ang gagawin po ninyo. Bago kayo tumaya ha mga meme, halimbawa meron kayo naisip po mga numero katulad po nito. 3 araw po ha mga meme, bago nyo yan tayaan, sulat nyo po muna yan ha mga meme sa ito, sa ganito. Yan, ano ba to? Dahon ng laurel ha mga meme. Basta within 3 days po ha mga meme, bawa kayo po may mga anunsyo, bawa kayo po ay nakapanaginip ng mga numero, o meron kayong mga nakitang senyales siya sa paligid, nakakita kayo ng mga ahas, gagamba, ganyan, palaka, kung ano-ano. Yan po ha mga meme, may mga corresponding na mga numero. Tapos yan po ha mga meme, pwede nyo pagsumasumadahin. Kaya sabi ko nga sa inyo, dapat po marunong kayo magsumasumada. Yan. Sulat nyo po dyan ha mga meme sa dahon ng laurel, ganyan po, within 3 days po ha mga meme, lalabas yan. Katulad po nito ha mga meme. Ito yung ating isinulat ha mga meme 3 days ago, 1:17. Pero kanina pong umaga, lumabas po ay 1:18. Sayang, isang butas na lang ha mga meme. <laughs> O pero malapit na ha mga meme, di ba? Pero, yun na nga, sabi ko nga sa inyo, kanina naman po, ngayon po ha mga meme, alas 11. Second ball, kasunod po nito, 1:17, yan, pangatlo po, sinulat ko po yan ha mga meme. Ito naman po yung lumabas ngayon ha mga meme. Oh, 28, 29, kapet. Oh, di ba? Ngayon, susumadahin naman po natin ito kung ano yung lalabas kinabukasan. Oh, di ba ga? Ako kasi ako po ha mga meme, hindi naman ako talagang hamit na hamit ha mga meme sa pagtataya-taya ha mga meme sa mga ganyan. Pero ako po ha mga meme, kapag ka nakakapapaibig nga pong tumaya, yan katulad nga po sa, ako po nagkakaskas lang po ako ha mga meme, yung kaskas, yung loto kaskas, yung kinakaskas, yung banana. Pero binibili ko po doon ha mga meme yung gold tsaka yung 15, tig 15 yung mega. Hindi ako nabili ng banana. <laughs> Ang binibili ko yung tig 100 tsaka yung tig 50. Yung Yung mix and match na kinakaskas, yun. Aba, nakapanalo naman ako ha mga meme doon sa 50, doon sa 50 pesos. Nako, nakapanalo naman tayo talaga. Oh, di ba? Oh, winner. Oh, yan. Tapos, yun na nga. Kung halimbawa nga kayo po ha mga meme, may mga napupusuan din pong mga numero ha mga meme, mga sa 645, sa 649, sa 658, 655. Ganito rin po ang gawin po ninyo. Bawat po isang dahon ng laurel po ha mga meme, isulat nyo po yung bawat isang numero. Halimbawa yan, katulad po ito ang numero ko po paborito talaga ha mga meme, 3, yan o, 3. Tapos 8. O, 8. Tapos 22, yan yung mga paborito ko ha, 22. Tapos 38. O, tapos dalawa pa, anim eh. Tapos 51, tsaka yung 19. O, yan. O, so yun po ha mga meme, ito, meron akong anunsyo sa inyo. Baka ito'y tumama sa inyo. 3, 8, 22, oh, 51, 38, oh, 38, tsaka 19, 19. So yan po ha mga meme, mga paborito kong numero na tinatayaan ko lagi. Alam niyo po ba ha mga meme, na nakakapanalo ko minsan dyan, nakakaapat na ako. Ako si Mariosep, nakaapat na ako ha mga meme. Sa mga kombinasyon po na isinusulat kong ganyan sa dahon ng laurel. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na ang dahon ng laurel, isa po yung napaka-powerful na. Yan nga, yung makapagbigay ng mga wishes ninyo, mag-grant ng kahilingan nyo ha mga meme. Kapag ka ito po ha mga meme, napamanifest po ninyo. Talaga pa, paano? Kasi meron pong mga technique o pamamaraan para ang mga dahon ng laurel ay mapagana po natin. At yan po ituturo ko sa inyo ha mga meme. Tapos, syempre, bago kayo po ha mga meme magsugal, ito po yung mga dapat yung tandaan ha mga meme bago kayo pumunta po sa mga sugalan. Yan, di ba? Ito po ha mga meme, na-share ko na po noon. Bago po kayo pumunta ng sugalan ha mga meme, dapat po manggagaling po muna kayo sa mga bahay po ninyo. At dapat po ha mga meme, kayo po'y maligo po muna. Magpalit kayo ng malinis na damit ha mga meme. Tapos dapat po mas mainam yung mga swerte, mga damit po na pangsugal. Ano mga gandang mga pangsugal? Yan, yellow, yung pong red, tsaka yung violet ha mga meme. Maganda rin po yung white sa pagtaya-taya. Yan, sa bawa ka, magbibingo, ganyan, magkakasino kayo. Mag-white kayo, huwag kayo magbablack ha mga meme. Tapos dapat po ha mga meme, bago kayo umalis ng bahay, may mga ginagawa po kayong ritual ha mga meme. Maghugas po muna kayo ng kamay po ninyo ng tubig na may asin. Mas maganda po, ibabad nyo po muna yung mga kamay po ninyo sa tubig na may asin. Sa isang bowl po ha mga meme, maglagay lang po kayo ng isang dakot na asin. Tapos ibabad nyo po yung kamay nyo dyan ha mga meme. Kung halimbawa kayo po magsusugal, halimbawa kayo po magpo-41, yung magkakasino, Yung ano bang pagbibingo, di ba? Kasi yung bang energy ng kamay natin na nasasagap natin yung mga negativities, maaari yan po ha mga meme, umepekto sa mga paglalaro po natin. Tapos yun na nga ha mga meme, isa pang tip ko sa inyo, kapag kayo po ha mga meme, tataya sa mga lotohan, wag po kayong tataya ha mga meme kapag ka sobrang daming tao, yung pila-pila baga, nako, hindi kayo mananalo dyan, olats kayo dyan ha mga meme. Hintayin nyo po ha mga meme na walang tao. Ako, madalas ko nang nasubukan yan ha mga meme, ako'y nakaka tatlong ano, numero, apat na numero, ganyan ha mga meme. Minsan nakaka 1.5 ako, minsan nakaka 2,000 ako ha mga meme sa apat na numero. Huwag po kayong tataya ha mga meme ng maraming tao, yung pila-pilang haba-haba. Kasi minsan, sinasadya yan ha mga meme ng mga teller, lalo na sa mga mall, na binabagalan talaga nila ha mga meme para humaba yung pila, lalong-lalo na po pagka yung rush hours, yung mga peak hours. Minsan binabagalan talaga nila yung <laughs> pagbibigay ng mga tickets para ang mga tao magkaroon baga ng commotion na, ay, ang daming pila, dahil na, ano tayo, pila tayo, ganyan, taya tayo. Ganun po kasi yun ha mga meme. Katulad po ng nangyayari ngayon ha mga meme, sa hype ngayon na nangyayari kay Diwata Pares Overload, di ba? Hina-hype siya ng social media. Kaya ngayon, ang mga tao pumupunta doon sa paresan ni Diwata. Kaya maraming kumakain. Pero actually, yung mga talagang mga honest review naman talaga ng mga tao na sabi nila, hindi naman daw talaga masarap yung ano, pares ni Diwata. Parang bland, parang medyo hindi raw kaaya-aya yung ano, lasa. Pero ako po, personally po ha, mga meme, ang ano ko po, rate ko po doon sa pares ni Diwata. Okay lang, siguro mga ano, out of 10 siguro mga 8 out of 10 siguro. Ganun ang score ko kay Diwata sa paresan niya. Kasi medyo malangaw nga kasi eh, medyo malangaw din po. Tapos, yun nga, walang masyadong ano, yung area na kainan. Tapos ngayon, umuulan pa ha mga meme. Ewan ko lang kung nag-improve na siya ngayon ha mga meme. Kasi sabi ko nga, dapat yan dito kay Diwata, i-improve niya yung lugar niya, yung area niya kasi ngayon magtatag-ulan na, tapos magbabagyo-bagyuhan na. Nako eh, pagka ganyan kasi umuulan, humihina ang mga ganyan mga food business, lalong-lalo pa yung mga street food na ganyan na nasa kalye. Oh, eh kung mga Jollibee nga, yung mga fast food nga, eh, humihina yan talaga eh pagka ganitong mga rainy season. Depende na lang kung malakas ang delivery niya, yun sa mga Grab, sa mga Food Panda, okay lang yun. Pero yung mga tao, dadayo doon sa iyo, tapos ganyan, umuulan lagi, tapos minsan bumabaha pa, bumabagyo, nako, malagihay yan na ikay ganyan pa rin. Summer kasi ngayon ha mga meme, kaya siya dinudumog. Saka, yun nga, hype kasi ngayon ha mga meme ni Diwata. Yung siya yung nagte-trending ngayon, kaya siya pinagkakaguluhan. Pero dadating ang time na hihina rin talaga yan ha mga meme. Ganun talaga yun. Kapag ka na-reach mo na yung pinaka-peak mo, wala ka nang pupuntahan, kundi yun, bumaba ka na, pababa ka na ulit. Kaya kailangan meron kang mga bagong mga pasabog na dapat mo i-introduce mo naman sa mga customers po ninyo. Yan. Tapos di ba sabi nga eh, si Diwata do'y parang nag-a-attitude na daw ngayon.
<laughs> Sabi ni Mystica, naku, nakichismis na ako eh. Sabi eh, parang napaka ano daw ni Diwata ngayon, parang suplada na daw, nagbago na daw ang ugali, parang tingin na daw yun sa mga tao, parang dugyot daw, nadudugyutan na daw, nadudumihan na daw sa mga tao, parang suplada ng dating. Pero hindi naman kasi natin masisisi si Diwata kasi sobrang, alam nyo, sa sobrang dami po ng tao na talagang kumakain doon sa paresan niya, eh talagang hindi na niya po ma-accommodate po yun yung mga tao. Parang hindi niya talaga mapagbigyan ha, mga may mga nagpapapicture, yung mga nagpapa-video greeting, may mga ganyan pa kasi eh, alam nyo? Kasi yung mga visit kasi mga vlogger. <laughs> Damit-damit naman talaga na parang mga langaw na sunod ng sunod sa kanya, eh may ginagawa yung tao. Eh kapag kaganyan po ha mga meme minsan, syempre kahit ikaw ba naman, ikaw yung pugigiin ka ng mga tao dyan, may ginagawa ka, syempre hindi ko ba mabubwisit noon? Diba kahit ako, ay talagang <laughs> matatarayan ko rin kayo ha mga meme. Kasi ako po, ranas na ranas ko na rin po kasi yan ha mga meme. Kasi diba, sabi ko nga sa inyo, marami po akong mga business na talagang mga pinagdaanan na rin, mga business na ganyan ha mga meme. Dapat po talaga kasi pagka ganyan may mga negosyo kayo, hands-on ka talaga. Kasi pagka pinabayaan mo yan, ang mga tao mo matututo yan mangupit. Lolokohin ka niyan ha mga meme. Di ba sabi nga dito sa isang interview, sabi niya, hindi na ako makapagtrabaho. At dito na lang ako, nakakulong na lang ako dito <laughs> sa binigay ni Rosmar. Naku, hindi na siya makalabas doon. Sabi, anong gagawin ko? Parang na ako dito, nakakulong dito. O, hindi na daw niya mabantayan yung mga tao niya. Hindi na niya malaman kung nangungupit na. O, ganun po kasi yun ha mga meme. Pa tayo napunta kay Diwata. <laughs> So yun po ha mga meme. Dapat po ha mga meme, kayo po mag-cleanse po muna ng mga kamay po ninyo para yung mga sinasabing mga negative energy na kumapit siya sa kamay po ninyo bago kayo magsugal, eh mawala ha mga meme. Tapos ang isa pa pong tip ha mga meme, yun na nga, bago kayo umalis po ng bahay po ninyo ha mga meme, dapat maligo naman po muna kayo, magpalit kayo ng mga damit ng mga linis, tapos yung mga swerteng kulay ha mga meme. Tapos ang isa pa po ha mga meme, halimbawa kayo po ha mga meme eh pupunta sa sugalan, eh dapat po dumiretso muna kayo sa sugalan ha mga meme. Huwag na kayong dadaan kung saan saan, baka kayo po'y kakain pa o makikipag lamyerda pa, manonood pa muna ng sine bago kayo tumaya. Nako, malagihay kayo manalo dyan ha mga meme, olats yan. Hindi kayo mananalo dyan ha mga meme. Basta dapat kapag kayo po ha mga meme inalok nung halimbawa mga kobrador, oh, taya ka na, oh, tumaya ka na agad. Huwag ka na yung, ay, mamaya na kasi wala akong ganyan, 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 ganyan. Marami kang mga excuses, marami kang mga alibi. Di ka mananalo ha mga meme. Dapat kapag kayo po may mga anunsyo, tayaan nyo agad yan ha mga meme. At ang isa pa po ha mga meme, halimbawa kayo po ha mga meme, nasa sugalan na. Nako, wag na wag nyo pong gagawin ito ha mga meme. Halimbawa kayo po'y nakaupo na sa sugalan, nagbibingo na kayo o nagkakasino na kayo. Wag na wag na po kayong tatayo ha mga meme. Tapos wag na wag na rin po kayo magbabanyo. Yung iihi pa kayo ha mga meme o maghuhugas kayo ng kamay. Kasi halimbawa kayo po ha mga meme eh, nag-umpisa na magsugal. Tapos kayo po ha mga meme nagpapapanalo na. Tapos kayo po ha mga meme biglang magta-time out, kayo iihi. Maghuhugas kayo ng kamay. Nako, pagbalik nyo, kayo mag-uumpisa ng matalo dyan ha mga meme kasi kayo mauolats na. Mawawala na yung power po ninyo ha mga meme. Ah, talaga ba?
Opo, ganun po yun. Kaya wag na wag po kayong maghuhugas ng kamay o magbabanyo kapag kayo po ha mga meme eh nagsusugal. Oh, opo, ganun yun. At halimbawa kayo po ha mga meme eh nasa sugalan na. Iwasan nyo po ha mga meme yung may mga kasama bagang miron. Yung naandyan lagi sa likod nyo, yung nakikiusyoso, nakikimiron baga. Bawal kayo nagbibingko. O sasabihin eh, oh yun, oh, B1, B2, ganyan. Oh. <laughs> Pinapangunahan ka pa. Nako, kapag kaganyan, buwisit yan ha mga meme. Halimbawa kayo po yung nagsusugal, yung mga nagtotong-its na ganyan, syempre nakikita niya yung card mo, oh yun, tapon mo yung gano'n, tapon mo yung ganyan. Yung pinapakialaman ka, nako, nakakaano yan ha, nakakabwisit yan ganyan. Matatalo kayo dyan ha mga meme. Kaya kayo po magsasama po ng mga meron. Pero alam niyo po ba ha mga meme na meron din po mga sinasabi ang ating mga matatandang mga ninuno tungkol naman po sa pamahiin sa pagsusugal na nako, kapag ka ito po yung gagawin po ninyo, kayo po ha mga meme maari pong manalo. Katulad ng ano, halimbawa kayo po ha mga meme nakasalubong po ng mga buntis. Papunta po kayo sa sugalan ha mga meme, nakasalubong kayo ng buntis. Kung mahahawakan niyo po yung tiyan ng buntis ha mga meme, halimbawa magpasintabi kayo. Sabi niyo, oy paswerte nga, paano <laughs> hawakan niyo yung tiyan ng buntis. Nako, alam niyo, tsak na tsak panalo kayo ha mga meme. Pag uwi nyo, lampas tenga ang ngiti nyo. Pero kapag kayo naman po ha mga meme, eh nakasalubong naman po ng inililibing na patay. Nako, wag na kayong tumuloy ha mga meme sa sugalan kasi tsak na tsak talo kayo. Halimbawa magsasabong kayo. <laughs> Magbibinggo kayo, magkakasino kayo. Tapos halimbawa kayo po eh nagdadrive na ganyan, biglang may nakasalubong kayong inililibing na patay. Nako, ano, bumwelta na kayo, wag na kayong tumuloy kasi matatalo kayo ha mga meme. Halimbawa kung pangmalakasan ng laban, nako, tapos ganyan, may nakita kayong patay na inililibing, wag na kayong tumuloy, talo kayo. Pero halimbawa kung buntis naman ang nakasalubong po ninyo, eh swerte yun ha mga meme. Lalong-lalo na po kapag kayon po ay nahawakan niyo po ang tiyan niya. Opo ha mga meme. At sinasabi rin po ng ating mga matatandang mga ninuno ha mga meme, kapag kayo po may mga balak na magsugal, kapag kayo po aalis na ng bahay ha mga meme, eh huwag na kayo magpapabalik-balik. Halimbawa kayo po baka naiwan yung mga susi po ninyo, mga cellphone po ninyo, tapos babalikan nyo pa. Kayo po eh babalik pa sa bahay nyo, tapos eh yun, ganun. Matatalo na kayo ha mga meme kapag ka ginawa niyo yan. Kapag ka kayo po ha mga meme, may mga plano po magsugal, dumiretso na kayo ha mga meme sa sugalan. Huwag na kayo kung saan-saan dadaan. At yun po ha mga meme, ang tukuyin po ninyo. Halimbawa, talaga magsusugal po kayo o tataya kayo sa loto, dumiretso muna kayo sa tayaan ng loto bago kayo gumawa ng kung anong gagawin nyo. Halimbawa, kayo mag-grocery o kakain kayo sa labas o manonood kayo ng sine. Tumaya po muna kayo. Para sinasabing mga positive energy po ha mga meme na galing po sa bahay po ninyo para dire-diretso po kayo dun sa sugalan. Oh. At yun na nga.
Meron po tayong ipineplex ha mga meme na isang napaka-powerful na gamit o mutya na pampaswerte po na magagamit po ninyo kung kayo nga po ha mga meme mahilig pong magsugal, lalong-lalo na po ha mga meme na yung mga sugal na may mga numerong tinatayaan. Ano yan? Ito po ha mga meme, yung ating napaka-powerful na ito, mutya ng butong alog mga meme. Ito, yan o, tingnan nyo. Opo ha mga meme, kasi napakainam po nitong pampaswerte po ha mga meme kung kayo po yung talagang mahilig pong magsugal. Ito po ha mga meme, ang mutya ng butong alog ha mga meme. So papakita ko po sa inyo, ito. Ayan. Oh, ito po ha mga meme, ilalagay nyo lamang po ha mga meme sa mga wallet po ninyo kapag kayo po ha mga meme magsusugal. At ito po kasi ha mga meme kumakalog, kaya ang tawag sa kanya ay mutya ng butong alog. Kumakalog yan ha mga meme. Maganda po kasi ito ha mga meme, bago kayo magsugal, ito po ha mga meme, hawakan nyo po muna. Mag-wish kayo dito, tapos alog-alogin nyo siyang ganyan ha mga meme. Yan, pwede rin nyo pong hawakan to ha mga meme habang kayo tumatayang ganyan. Magsusugal kayo, ganun-ganun niyo siya. Yan, magganyan-ganyan muna kayo doon sa harapan ng mga kalaban nyo. O, tinitingnan kayong ganyan. Kasi ano kinakalog-kalog mo dyan? Wala kayong pakialam. <laughs> Sabihin mo ganon. Baka kayo sabihin, ano ba yung nangyayari sa kamay mo? Ganyan ka ng ganyan dyan. Eh, hindi nila alam. Meron kayong hawak nito ha mga meme. Yan. Pero huwag niyo ipapakita ha mga meme. Ito kasi ha mga meme, eh, pampaswerte to sa pagsusugal. Ah. Ito po, ilalagay nyo lamang po sa bulsa po ninyo. Tapos bago kayo magsugal, kakalug-kalugin nyo po muna ito ha mga meme. At ito po ha mga meme, eh, available po ngayon. Sa mga gusto pong maka-order po nito ha mga meme, PM lang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko po sa inyo. O so yun po ha mga meme, yan pong ating mga tips ha mga meme sa pagsusugal. At kayo nga po ha mga meme, tuturuan ko po kung paano po magsumada ha mga meme sa susunod po natin mga videos mga meme. O kung kayo po ha mga meme may katanungan pa tungkol po din sa ating pinicture na pampaswerteng ito, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question dyan ha mga meme sa ating comment box at kapag binabasa natin, yan po yung sasagutin ko rin dito. Oh, so yun po ha mga meme, sana po may napulot na kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme!